Makakausap rin natin si Commander Armand Balilo, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard. Sir, magandang tanghali, si PR Canghel po ito.
Magandang tanghali, Pia, at magandang tanghali po sa lahat ng inyong mga tagapanood.
Oh, sir, meron na ho bang mga ulat, natanggap po ba kayo, nakatanggap na po ba kayo ng mga report tungkol sa sitwasyon sa gitna ng dagat ngayon po?
Awa ng Diyos, Pia, no, naging matiwasay naman, maliban doon sa dalawang barko na sumadsad. Isa dito sa Batangas kaninang madaling araw, yung MV Shuttle Toro.
Oho.
Pero wala naman pong problema doon sapagkat wala ang mga pasahero yun. At yun yung mga barko na inutusan natin na mag-take shelter o mag-take ng precautionary measure.
Oho.
Baka hampasin sila doon pagka nandun sila sa pier.
Mhm.
At ang nangyari lamang ay siguro sinadsad dito ng doon sa mababaw na portion dahil sa lakas ng hangin.
Oho.
May operations naman doon at andun na po yung Coast Guard Southern Tagalog. Yung MV Ocean Hope dito kaninang umaga na sumadsad din ay may papunta na rin pong tugboat na galing sa company nila para kunin po yung mga tripulante nila kung sakaling hindi na aangat yung barko.
Mhm. Oho.
Maliban doon, Pia, wala namang any maritime incident pang i-report sa atin kahit mga fishermen na nawawala.
Oho.
Ngayon, yung sa mga stranded passengers, kahit na po wala nang bagyo, halimbawa doon sa Bicol, katulad ng tinura ng PAGASA kanina, hinintay pa po namin yung assessment ng aming mga station commanders bago po payagang maglayag yung mga kababayan natin na tatawid mula doon sa mga isla.
Oho. Oho. Pero meron ho bang mga lugar kung saan, I mean, meron ho ba tayong figures kung ilan ang stranded passengers?
Hanggang kaninang umaga, 6,232 yung stranded passengers. Ang karamihan nito sa Bicol, dito sa Southern Tagalog at maging dito sa may Lucena, no?
Mhm.
Sa Batangas at Lucena.
Oho.
Meron din mga around 300 doon sa island ng Boracay at Caticlan at meron din sa Iloilo.
Oho.
Pero ang problema kasi dito, Pia, hindi komo nakaalpas na yung bagyo. Doon sa mga areas na yon ay magiging mapapakampante na, no? Ay palalayagin na natin sila.
Mhm.
Titingnan muna namin yung lagay ng karagatan sapagkat meron pang malalakas na alon doon sa mga areas na yon at pinag-aaralan natin mabuti kung kailan i-let go yung mga barko na nandun lang sa mga piers.
Oho, so malinaw yun, sir. Kailangan maghintay po sila ng announcement mula sa Philippine Coast Guard na na-lift na, no, yung ban doon sa pagpapalaot ng mga sasakyang pandagat.
Tama ka dyan, Pia. Ang instruction nga ni Vice Admiral Isorena kanina pang umaga sa lahat ng mga district commanders, gumawa ng isang professional judgment na hindi na magiging mapanganib yung pagtawid ng mga barko sa karagatan.
Mhm. Siguro, sir, paalala na lang po sa mga pasahero na rin, dun sa mga balak sumakay sa mga susunod na oras at yung mga stranded pa po sa mga sandaling ito.
Well, katulad po ng nasabi ko, hintayin niyo po yung formal announcement ng Philippine Coast Guard. Anytime now, pinagre-report na po namin lahat ng aming mga district commanders doon sa mga areas na affected. At kapag po natanto ng aming mga district commanders na okay nang maglayag, saka lamang po natin papayagan.
Alright, maraming salamat po, Commander Armand Balilo, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard. Magandang tanghali po.